Hi mga loves, kung ikaw ba ay isang content creator na kakasimula pa lang, kagaya ko, huwag mong kalimutang i-like ang aking video ito at mag-follow sa aking vlog or mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-iwan ka ng comment dyan sa baba about sa aking video at agad naman kitang babalikan mga loves, no? At hindi ko ipagdadamot ang aking pag-follow kahit ilan pa ang i-follow ko, basta mag-comment ka lang dyan sa baba, basta mag-like ka lang at okay na ako at babalikan kita, no? So ngayon guys, ang panglimang vlog na natin to sa ating Love Move PH. At ngayon nandito ako sa kahabaan ng service road at ako'y bumabiyahe bilang isang Lalamove Riders at kumukuha ako ng extra sideline, ano, para pang, alam nyo na, pang gas at saka pang allowance pang araw-araw, no? At buti nga ngayon guys, medyo walang gaanong traffic ngayon dito sa service road papuntang Bicutan, no? Minsan kasi mula pa dito sa may Severina 18 papuntang Bicutan, medyo traffic na. So sa mga nakaranas dyan na nagko-commute at alam nyo na kung saang lugar to, dito sa Sucat, Parañaque, malapit sa SM Bicutan. At dito talaga ang pinakamahirap mag-commute, napaka-traffic, lalo na kapag sumasakay ka sa jeep. At dito naranasan ko dito noon, sa sobrang traffic, naglalakad na lang. Sa ngayon, wala na tayong problema dahil mayroon tayong motor, sasakyan kahit papano, at hindi naman gaanong kamahalan yung motor natin. So at pinaghahanap buhay din natin kapag wala na tayong off duty na tayo sa ating trabaho, kumukuha tayo ng sideline, pangkain-kain at pang budget, pang gas, no? Para hindi na natin magalaw yung ating sweldo, mapupunta natin sa ating mga anak or sa ating asawa. <clears throat> Yun. Dito guys, at medyo maluwag talaga yung kalsada ngayon. Hindi naman gaanong traffic, no? So minsan kasi dito pa lang sa may ano, sa may Marcelo Green, matraffic na. Ang hirap na, no? Ang ginagawa naman natin pag nakamotor tayo is sumisingit tayo sa gilid at hindi tayo sana mag-ingat, ingat lang tayo lagi at lagi tayo magdasal sa Panginoon kapag bumabiyahe tayo, no? Sa mga, hindi lang sa akin at sa lahat ng mga riders na naghahanap buhay, no? Tulad sa mga Move It, Joyride, ayan sila minsan gabi sila bumabiyahe kasi mas maganda kasi yung gabi at hindi mainit at maraming pasahero, ano. Tulad naman sa aming Lalamove rider dito kasi ngayong January medyo mababa talaga, nababa talaga yung booking ni Lalamove. Minsan nakakatamad bumiyahe kasi wala tayong lalabag, no? At ano lang tayo, no? Hindi tayo priority talaga sa booking lahat ni Lalamove. Hindi lahat ng booking is papasok sa atin, no? So kailangan tiyaga-tiyaga lang din. Tulad sa atin na walang lalabag, medyo malayo minsan ang mga pick-up location. Di bali at pagtiyagaan na lang natin para makakuha tayo ng booking, ano? So yun lang guys.